Ito ang cute na robot na kinagigiliwan ng marami sa China. Kung naka-check-in ka sa hotel, maya't maya mo sila makakasalubong. Yun nga lang, hindi mo sila maiistorbo dahil abalang-abala sila sa pagtatrabaho. Hello guys, sa panahon ngayon ay halos lahat ng bagay ay high-tech na. Tulad na lang ng isang hotel dito sa Shanghai kung saan hindi lang tao ang naghahatid ng room service, pati robot ay abalang-abala rin sa pagtatrabaho. Tara't samahan niyo ako kilalanin ang hotel delivery robot na ito. Sa unang tingin, aakalain mong isa lang itong display sa isang tabi. Pero maya-maya, gumagalaw na na mag-isa ang bagay na ito. At tila kabisado na ang daraanan at alam na alam ang pupuntahan. Yan ang hotel delivery robot, isang autonomous service robot na kaya maghatid ng pagkain o gamit direkta sa kwarto ng mga bisita. Lalo itong sumikat noong panahon ng pandemya bilang contactless service upang masiguro ang kaligtasan ng mga bisita at ng mga hotel staff. Karaniwan itong may sensor, camera at G P S navigation system na tumutulong upang makagalaw ito ng ligtas sa loob ng hotel. Kaya rin itong umiwas sa mga pader o sa kahit anong makakasalubong at may kakayahang utusan ng elevator at pumili ng tamang palapag. Pero paano nga ba nagsisimula ang duty ng mga robot na ito? Kapag nadala na ni delivery rider ang order sa front desk, minsan ay iniiwan na lang niya ito at ang hotel staff na ang bahalang maglagay sa compartment ng robot, pati na rin ang room number ng guest na pagdadalhan. Pagkatapos, automatic na itong gagalaw papunta sa tamang kwarto. Sanay din itong sumakay ng elevator ng mag-isa.
我要进电梯了，麻烦您往里靠靠，把中间的位置留给我，没挤到您吧？能够和您一同入，我到了，请让一让，期待与您的再次遇光。
Pagdating nito sa harap ng pintuan, may tatawag sa landline ng guest na nasa loob para sabihing dumating na ang order. Kunin lang ang order sa loob ng compartment at huwag kalimutang isarado para hindi lamigin ang robot. Pagkatapos ng delivery, kusa rin babalik ang robot sa charging station nito at maghihintay ng bagong order. Siyempre, susubukan natin yan. So, nag-order ako ng pagkain sa online app at sabi ng delivery guy na ilagay na niya yung pagkain ko doon sa front desk kung saan nakapwesto yung cute na robot na siya naman maghahatid dito sa harap mismo ng aking pintuan. So, hindi ko na kailangan lumabas ng aking kwarto at napaka-hassle-free. Ito na yun. Hello, robot! Ni hao!
让您久等了，请拿好物品，在屏幕上点击关门按钮。
Wow!
您是我见过全宇宙最可爱的人，要不要给我来张合影？来，一起说茄子。
So siguro ito, evaluate natin. Happy tayo. Ayan, and then let's close. Ang paggamit ng hotel delivery robot ay isang malinaw na halimbawa ng pagsabay ng hospitality industry sa digital age. Sa totoo lang, malaki talaga ang naitutulong ng mga robot na kagaya nito sa buhay ng tao. Kaya mula ngayon, huwag na kayong magugulat kung sa susunod niyong room service, robot na ang kakatok. Ako po si Mark Fetalco, hanggang sa muli, Zaijian!